Letrang V. Ang magpipinsan, na sina Val, Victor, at Valerie, ay nakasakay sa Volkswagen. Sila ay papunta sa Vigan, Ilocos Sur. Dadalawin nila roon ang kanilang lolo at lola. Sila ay masaya dahil makikita na nila ang mga ito. Ang kanilang mga kaibigan, na sina Vicky at Vicente, ay nagpunta naman sa Valenzuela upang magbakasyon. Sino-sino ang nakasakay sa Volkswagen? Saan sila papunta? Ano ang gagawin nila roon? Sino-sino ang nagpunta sa Valenzuela upang magbakasyon? Sina Val, Victor, at Valerie ay nakasakay sa Volkswagen. Sila ay pupunta sa Vigan, Ilocos Sur. Dadalawin nila doon ang kanilang lolo at lola. Sina Vicky at Vicente ang nagpunta sa Valenzuela upang magbakasyon. Pag-aaralan natin ngayon ang letrang V. Ang letrang V ay may tunog na V. Alin sa mga salita sa kwento ang nagsisimula sa letrang V? Ang mga salita sa kwento na nagsisimula sa letrang V ay Val, Victor, Valerie, Volkswagen, Vigan, Vicky, Vicente, at Valenzuela.
Tignan ang bawat larawan. Sabihin ang pangalan ng mga ito. Sa anong tunog ito nagsisimula? Van. Vacuum cleaner. Vinta. Vilma. Victor. Vest. Ang pangalan ng bawat larawan na aking ipinakita ay nagsisimula sa tunog na V. Ganito ang pagsulat ng malaking V at maliit na V. Gamit ang iyong lapis at papel, gayahin ang pagsulat nito.